Ngayon, kung ikaw ay nanonood, nais kong talagang huminto ka at mag-isip. May kakaibang nangyayari sa pagitan niyong dalawa, hindi ba? Mayroong isang bagay sa hangin, isang pakiramdam na ang mga bagay ay hindi na katulad ng dati. Baka napansin mo ang mga bahagyang pagbabago, ang paraan ng pagtingin niya sa iyo, o marahil ang isang bagay sa kanyang kilos na hindi dati naroroon. Minsan ay simpleng katahimikan ito, isang paghinto sa pagitan ng mga salita, na para bang may dala siyang pasanin, ngunit ayaw pag-usapan. Ang pakiramdam na yon, kahit hindi mo man kayang bigyang kahulugan, ay hindi mali. Alam mo, kapag talagang konektado tayo sa isang tao, nararamdaman natin kapag nagsisimula ng lumindol ang lupa. At baka ini-ignore mo, umaasa na babalik ang lahat sa normal. O baka iniisip mo kung ito ang simula ng isang bagay na mas malaki, isang bagay na hindi mo pa lubos na nauunawaan. Ngunit kailangan kong sabihin sa iyo isang bagay, huwag mong baliwalain ang mga palatandaang iyon. Huwag mong ipagpaliban ang pag-unawa sa kung ano ang nangyayari. Ang pag-ibig, sa nararamdaman mo, ay tinatawagan ka upang magbigay pansin, upang tingnan ng mas malapitan. Maghanda ka. Paparating ang pagbabago at hindi ito karaniwang kumakatok sa pinto ng magalang. Ngayon, isipin kung ano talaga ang kahulugan nito para sa iyo. Ano ang gusto mo sa relasyong ito? Ito ang sandali kung saan kailangan mong harapin ang iyong sariling emosyon, nang hindi sinusubukang hubugin ang mga ito upang mapasaya ang iba. Ito ang panahon ng katapatan, ng pag-alam kung nasaan ka, at kung ano ang handa mong gawin para harapin ang darating. Hindi ito tungkol sa pagbabago ng iba, kundi sa pag-unawa kung ano ang nais mo mula sa pagkakabit na ito, sa palitang ito. Damahin mo ito. Pakinggan kung ano ang sinusubukan ipakita sa iyo ng iyong puso. Naroon ang isang bagay na kailangang mailabas, at ang pagbabagong ito ang magpapausbong nito. Marahil iniisip mo, paano ko haharapin ang isang bagay na hindi ko pa alam kung ano? Ang kawalang kasiguruhan na ito ay natural, ngunit huwag itong tanggihan. Ang pagtanggap sa hindi alam ay ang unang hakbang upang gawing mas matibay ang inyong relasyon. Ang pagtutol lamang ay magdudulot ng higit pang sakit, higit pang distansya. Magtiwala na ang pagbabagong ito, kahit biglaan, ay nagdadala ng katotohanan na kailangan nyo. Walang paglago na walang pag-alog. At, ibig sabihin nito ay oras na para yakapin ang hindi mo mataglayan. Ngayon, isang salita para sa iyo. Handa ka na bang makita ang iyong kapareha sa isang bagong pananaw? Dahil ito ang hinihingi ng pagbabagong ito sa iyo. Hahamunin ka nitong tingnan siya, hindi gamit ang mga mata ng nakaraan, kundi gamit ang mga mata ng kasalukuyan, na may ganap na pagtanggap sa kung ano siya, hindi sa kung ano ang nais mong maging siya. Kung magagawa mo ito, itatanim mo ang mga binhi ng isang bagong yugto, ng isang bagong lalim sa pagitan niyo. At, maniwala ka, ito ang nagbibigay ng pagkakaiba sa pagitan ng isang pagmamahal na nananatili at isang pagmamahal na nagiging isang bagay na lampas sa panahon. Huwag magmadali upang makahanap ng mga sagot.
Pahintulutan mong gabayan ka ng pagbabagong ito tungo sa mga bagong pagkakaunawaan, hayaang ihayag nito kung sino kayo kapag yumanig ang lupa, kapag lahat ay tila hindi tiyak. Sapagkat sa mga ganitong sandali nagmumula ang tunay na pagmamahal. Ito ay hindi nangangahulugang perpeksyon, hindi nangangahulugang magiging madali ang lahat. Ibig sabihin nito ay handa kang harapin ang hamon na nandyan ka pa rin kahit na tila malabo ang hinaharap. Handa ka ba? Sige, tuloy tayo. Gusto kong madama mo ito ng tunay. Gusto kong maunawaan mo kung gaano kalalim ito. Kapag sinabi kong ang pagmamahal ay nagiging malinaw sa gitna ng kawalang katiyakan, hindi ito maginoong salita lamang, ito ay isang katotohanan na marami sa atin ang iniiwasan. Marahil dahil sa takot, marahil dahil sa kaginhawahan. Ngunit nasa lupaing ito, kung saan natutunaw ang mga katiyakan, na nabubuo ang pinakamatibay na mga ugnayan. Kaya, maghanda kang tingnan ang mga bagay sa panibagong paraan, kahit pa ikagulat mo ito. Ang ganitong pagbabago ay nangangailangan na tingnan mo ang sarili mo sa ibang paraan, na itanong mo sa sarili kung ano ang handa mong isakripisyo, bitawan, para magkaroon ng bagong kahulugan ang relasyon. Ibig sabihin nito ay suriin muli ang iyong mga inaasahan, ang mga inaasahang posibleng bitbit mo na nang matagal na hindi mo na napapansin. Parating mong inaasahan ang parehong kilos, parehong reaksyon, parehong galaw ng iba, ngunit hindi ito buhay na pag-ibig, ito ay isang static pattern. At ang pagbabago na darating ay narito upang sirain ang mga pattern na iyon. Magbigay pansin sa mga detalye, sa maliliit na bagay na maaaring binabalewala mo. Ang mga usapan na tila walang halaga, ang mga tingin na maaaring itinuturing mong kaswal lamang. Bawat kilos, bawat salita, lahat ng ito ay maaaring may sinasabi sa iyo. Itanong mo sa sarili mo kung ano talaga ang ibig sabihin ng mga sandaling iyon. Kapag kayo ay nag-uusap, parang siya ba ay naroroon o parang may itinatago? At ikaw, kaya mo bang maging tapat upang aminin na nararamdaman mo ito, na nakikita mo ito? Alam ko na hindi ito madaling pagsusuri. Ngunit ang hindi pagiging komportable dito ay ang pintuan para sa pagbabago. Huwag tumakas. Damhin ang bawat tanong, bawat takot, at mapagtanto kung paanong ang tunay na pag-ibig ay higit pa sa mga sandali ng pagkakaisa. Sa mga sandali ng kawalan katiyakan, maaaring lumakas pa o magkalas ang tali sa pagitan nyo. Ngunit ang desisyon na ito ay kailangan mo ring pagdesisyonan. Ang iyong kahandaan, ang iyong kagustuhang harapin ang hindi kilala, ay may malaking epekto. May kasamang tanong palagi ang pagbabago, handa ka na ba sa mas malaki? Isang bagay na higit pa sa iyong inaasahan tungkol sa pag-ibig. Kaya, nais kong gawin mo ito ngayon. Huminga ng malalim at itanong sa sarili kung ano talaga ang gusto mo mula sa relasyon na ito. Huwag mong agad na sagutin nang hindi nag-isip. Damhin ang sagot mula sa loob. Dahil ang tunay na pagnanais na ito ang magbibigay sa iyo ng lakas upang harapin kung ano ang darating. Kapag malinaw na sa iyo kung ano ang nais mo, at maaaring hindi mo pa ito lubos na alam, na normal lang, simulang magtrabaho sa iyong sarili.
Ito ang puntong iniwawalang bahala ng marami, iniisip na ang pag-ibig ay nalulutas lamang sa pag-uusap sa isa't isa. Ngunit hindi, ang pag-ibig ay pinapakain ng mga pakikipag-usap natin sa ating sarili, ng kahandaang tingnan ang ating sariling mga limitasyon, ating sariling mga takot. At huwag kang magpalinlang, ito ay isang malalim na trabaho. Maaaring matuklasan mo na may mga inaasahan kang hindi mo kailanman nabanggit, o may mga takot kang hindi mo kailanman inamin. Ito ang hihilingin sa iyo ng pagbabagong ito. Ang tapang na makita, tanggapin kung ano ang nasa iyo na kailangan ding mabago. Dahil, tingnan mo, hindi ito tungkol sa paghulma sa ibang tao ayon sa iyong nais. Ito ang pagkakamali ng maraming magkasintahan, ng maraming kwento na sana'y mas naging matibay, mas totoo. Ito ay tungkol sa kakayahang tanggapin ang kapwa sa kanyang sariling pagbabago, na makita ang kasosyo sa kung ano siya ngayon, at hindi kung ano siya kahapon. Ito ay ang pagkilala na ang pag-ibig ay isang konstruksyon na hindi kailanman nagtatapos, na bawat sandali ay may dalang bagong hamon, bagong paraan upang makilala ang sarili at makilala ang isa't isa. Ang tunay na lakas ng isang relasyon ay napapakita sa mga ganitong sandali. Kapag nauunawaan mo na hindi mo kinokontrol ang iba, na wala kang lahat ng sagot, ngunit nandyan ka pa rin, handang magtayo. At ibig sabihin nito, hindi ka dapat maghintay ng walang ginagawa na maganap ang pagbabago. Sa kabaligtaran, ito ay isang tawag sa aksyon para sa aktibong pakikibahagi sa bawat detalye, sa bawat palitan, sa bawat bagong hakbang. Ang pagbabagong ito ay isang oportunidad, isang pagkakataon na patatagin ang pundasyon sa pagitan nyo upang lumikha ng mas malalim na ugnayan. Ngunit ito lamang ay mangyayari kapag ang parehong panig ay handang makiisa. Kapag sinimulan mong gawin ang iyong bahagi, harapin ang kung ano ang nasa iyo na kailangan baguhin, natural kang lumilikha ng espasyo para gawin din ng iba ang pareho. At hindi ko tinutukoy ang sapilitang pagbabago, kundi isang pagbabago na nagmumula sa loob, sa pag-unawa na ang tunay na pag-ibig ay ang bumabagay, ang umaangkop. Ito ang lihim na marami ang hindi nakakaalam, mas lalong pinapayagan mong magbago ang relasyon, mas lalo itong lumalakas. Hindi ito tungkol sa pagsuko sa lahat, sa paglimot sa sarili, ngunit sa pag-unawa na ang pagiging flexible ang pundasyon ng anumang pangmatagalang pag-ibig. Hindi mo kailangang sumang-ayon sa lahat, ngunit kailangan mong maging handang makinig, umintindi, at magbigay ng kalinga. Dahil sa pagkalingang ito nararamdaman ng iba na napansin siya, na may pagmamahal na lampas sa mga kababawan. At kung sa anumang pagkakataon napansin mong ang pagbabago ay nagbubunga ng mga bahagi ng inyong mga sarili na hindi pa naayos, na tila mahirap harapin, tandaan na ito ay natural. Ang pag-unlad ay hindi tuwid, ang pag-ibig ay hindi isang direktang daan. Ang prosesong ito ng pagbabago ay magdadala ng taas at baba, ngunit bawat pagsubok na malampasan ay nagdaragdag ng lalim, ay isang bahagi ng path na pinagdadaanan niyo ng magkasama. Sa ganitong paraan lumalalim ang mga ugat, na ang ugnayan ay nagiging halos di masira.
Alam mo, marami ang nag-aakalang ang isang matatag na relasyon ay yaong walang alitan, kung saan lahat ay tila perpekto. Ngunit ang katotohanan ay ang perpeksyon ay ilusyon. Ang tunay na pag-ibig ay yaong kayang malampasan ang mga mahihirap na sandali na hindi nabuwag ng hangin ng mga pagbabago. At ang pagbabagong ito na darating ay isang pagsubok, isang patunay ng hanggang saan kayo handang pumunta upang lumago ng magkasama. Walang mga pangako na ito'y magiging madali. Ngunit, may mga pangako na ito'y magiging totoo, na ito'y magiging isang bagay na tatagos sa kaluluwa mo. Gusto kong itanong mo sa iyong sarili ngayon, ano ang kaya mong bitawan upang umunlad ang relasyong ito? Ito ay isang mahirap na tanong, alam ko. Dahil, madalas, ang kailangan nating bitawan ay ang ating sariling mga katiyakan, ang ating sariling mga patroon. Madaling sabihin na gusto natin ng tunay na pag-ibig, ngunit ang tunay na pagmamahal ay nangangailangan ng sakripisyo, nangangailangan ng kahandaang tingnan ang ating mga sarili at kilalanin kung ano ang hindi gaanong maganda. Ngunit ito ang landas, ito ang paglalakbay na magdadala sa iyo sa isang bagay na sulit. Ang pagbabagong ito ay ang tawag para sa isang mas mataas na layunin. Kung kaya mong makita ito, kung kaya mong yakapin ang prosesong ito ng bukas ang puso, ibig sabihin ay binibigyan mo ang iyong relasyon ng pagkakataong maging isang bagay na bihira lamang ang nagkakaroon. Isang bagay na hindi natutunaw sa paglipas ng panahon, na hindi humihina dahil sa mga pagsubok. Ito ay bihira. At binibigyan ka ng pagkakataon ngayon. Ngayon ay ikaw na ang sumagot sa tawag na ito. Pumili kung yayakapin mo ang darating o kung lalabanan mo ito. At ang pagpiling ito ang magdidikta ng direksyon ng relasyong ito, magpapakita kung hanggang saan ka handang pumunta upang makabuo ng isang bagay na pangmatagalan, isang bagay na totoo. Ang sandaling ito ng transisyon ay, higit sa lahat, isang paanyaya upang ikaw at ang iyong kapareha ay muling makita ang diwa ng inyong pagkakaisa. Ilang beses, sa paglipas ng panahon, nawawala tayo sa mga inaasahan, sa mga gawain, sa mga pagsisikap na magpasaaya o mapanatili ang isang anyo ng katatagan. Ngunit, sa likod ng lahat ng konstruksyong ito, mayroong tunay na hangaring kumonekta, mabuhay ng isang bagay na totoo at nagsasalita sa kaluluwa. At ang pagbabagong ito na nalalapit na ang tawag upang muli mong buhayin ang apoy na iyon, upang tanggalin ang mga hindi mahalaga at muling matuklasan kung ano talaga ang mahalaga sa inyong dalawa. Isipin ang potensyal ng prosesong ito. Hindi ka lamang nakikipaglaban upang mapanatili ang mga bagay sa kanilang kalagayan, bibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataong makita ang iba sa isang paraang hindi mo pa nakita dati. At posible lamang ito dahil ngayon, higit pa sa dati, bawat isa sa inyo ay hinahamon na ipakita kung ano ang pinakatotoo, pinakalalim. Walang lugar para sa mga maskara, para sa mga ilusyon. Ang pagbabagong ito ay isang pagsubok, isang apoy na nagpapabanal at naglalantad ng kung ano ang tunay na malakas, kung ano ang tunay na may halaga. At narito tayo sa puntong nasa sayo ang pagpili.
Nandyan ang pagbabagong ito, nasa harapan mo, handang mangyari, handang ipakita kung ano nga ba kayo kapag lahat ay tila walang kasiguraduhan. At ang nais kong maunawaan mo ay, sa pagbibigay daan sa pagbabagong ito, sa pagtanggap sa hatid nito, hindi mo lang tinitiyak ang kinabukasan ng inyong relasyon. Binibigyan mo ito ng lalim na kakaunti ang nagtatapang na hanapin. Isang paanyaya ito upang tuklasin ang isang pag-ibig na patuloy na nabubuhay, lumalawak at lumalakas sa bawat bagong yugto, kahit na ang ibig sabihin nito ay iwanan ang mga dati nang katiyakan. Ngayon, ang desisyon ay nasa iyong mga kamay. Kakaharapin mo ba ang hindi tiyak, magbubukas sa pagbabagong ito at tingnan kung saan ka nito maaaring dalhin? O mananatiling umaayaw, susubukang panatilihin ang mga bagay ayon sa nakagawian, kahit na alam mong ang tunay na paglago ay nangyayari lamang kapag hinahayaan nating lagpasan ang kaginhawaan. Nais kong pag-isipan mo ito. Tumingin sa loob at mapagtanto kung gaano ka rin kahandang magbago. Dahil ang panloob na galaw na ito, ang tapang na maging mahina, ang lumilikha ng ligtas na espasyo para sa iba na maging sila at para sa relasyon na umunlad. At, kung ang nilalamang ito ay nakipag-usap sa iyo, kung may bagay mang tumama sa iyo ng malalim, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa channel upang maipagpatuloy natin ang paglalakbay na ito ng magkasama. Mag-iwan ng iyong komento dito sa ibaba, nais kong malaman ang iniisip mo tungkol sa pagbabagong ito, kung ano ang hatid ng mensaheng ito sa iyo. Ibahagi natin ang ating mga karanasan, ang ating mga hamon. At, syempre, huwag kalimutang i-like para mas maraming tao ang makaalam sa nilalamang ito at, marahil, matuklasan ang mga kasagutan na hinahanap din nila. Ito ang iyong pagkakataon na magsimula ng isang bagong yugto, at narito ako upang gabayan ka sa bawat hakbang. Sa bawat bagong yugto na haharapin niyo ng magkasama, mapapansin mo kung paano lumalalim ang mga damdamin, kung paano nagiging halos nahahawakan ang koneksyon. Para bang, sa pag-aalis ng mga patong ng mga kumbensyon at inaasahan, nagsisimula kang makita ang isa't isa ng may bihirang kalinawan, para bang nakikita mo ang kanyang kaluluwang hubad, ang kanyang kahinaan, at lahat ng kanyang sinusubukang itago mula sa mundo. Iyan ang kapangyarihan ng pagbabago. Ito ay naglalagay ng depensa, ito ay nagsisiwalat, at sa paggawa nito, ito ay lumilikha ng pagkakataon para sa pag-ibig na lumago. At kailangan mong maunawaan na ang prosesong ito ay mahaba, na ito ay mangangailangan ng pasensya, katatagan, at higit sa lahat, isang tunay na pagbibigay. Walang shortcut. Hindi mo maaaring pabilisin ang kailangang madama, ang kailangang maranasan. Ang bawat bagong tuklas, ang bawat bagong pag-aayos sa pagitan nyo ay isang hakbang upang makabuo ng isang matatag na bagay, isang bagay na talagang makatatagal sa mga bagyo ng buhay. Maniwala ka, dito nagsisimula ang tunay na pagiging malapit.
Hindi sa pagiging perpekto, hindi sa kawalan ng tunggalian, kundi sa kakayahang magbukas, maghubad ng iyong sarili at tanggapin ng eksakto kung sino ka. Ang pagbabagong ito ay hindi dumarating upang sirain, ito ay dumarating upang ipakita kung ano ang mahalaga. Ito ay dumarating upang ipakita hanggang saan nyo kayang magkasama, upang ipakita ang kakayahan ng bawat isa na tanggapin ang bawat isa sa kanyang kabuuan. Kaya, ngayon, gawin ang pagpiling ito ng may kamalayan. Maging naroroon. Bigyan pansin ang bawat detalye, ang bawat salita, ang bawat katahimikan. Ang bawat sandali, ang bawat palitan ng tingin, lahat ng ito ay nagiging pagkakataon upang patatagin ang ugnayan sa pagitan nyo, upang makabuo ng isang bagay na hindi madaling matagpuan sa mundo. At, kung talaga mong pahihintulutan ang sarili mong maranasan ito, kahit ano pa ang dumating pagkatapos, malalaman mo na nakabuo ka ng isang bihirang bagay, isang bagay na tumatagos sa pinakamalalim na bahagi ng pagkatao.